Sige kog iihi. Balik ko sige kog bakod, mga kalors, sige kog bakod sa kuan. Mga tungang gabi eh, halos di ko katuog. Kay sige ra ko pukawan sa inig mangihi. Sugod nga nag-inom ko aning kuan paragis. Mao ni paragis bila-bila mao ni siya. Sugod ato, mga kalors, sugod og inom ani. Nawa ang akong sige bakod ako matungang gabi eh. Oh. Ni angay ko ani ni anga kuan. Wala ko ingon nga nagpalit og tambal, wa ko nagpa-check up. Mura niya akong giinom. Paragis. Hello, mga kalors. Ngayong buntag yung tanan diha, mga kalors. Ni akong gi hinluan, mga kalors. So, paragis. Nanguha ako mga paragis gahapon, mga kalors. Oh. Mo ni paragis, mga kalors. Akong gihinluan. Ah. Mining herbal, mga kalors, kay wala man ni side effect. Ah, herbal herbal sa tanay, mga kalors. Mo naghiluan ako kay para kuan. Mo ni among imnon na mo mabuntag, mga kalors. Oh. Paragis. Ini. Buntag sa iyo, mga kalors, mao ni imong himuong kape. Kini. Mo ni himuon nimong kape, mga kalors. Akong gihinluan kay ako ning kuan baagon. Para pagkabuntag na inom-inomon. Di na mi magkuan og kape. Kini na among himuong kape mabuntag. Ah, bisag dili buntag, gusto nimo maudto, gusto ka mag moinom ani. Okay man ni. Wa man ni kuan, wa man ni problema ni, mga kalors, kay kuan. Paragis man ni. Oo. Akong gianam-anam og hinlo kay mas maayo ning inig butang nimo sa kaldero nga hinlo siya, walay mga yuta. Akong gi
Parang lang para tumulungan.
Nindot kayo ni siya, mga kalors. Maayo kay ni sa atong panglawas nato, mga kalors, mainom tag mga herbal. Kay magsalig ta pirmi sa gamot, sa tambal, kuan. Daw atong piktahan ato mga uban organ sa atong lawas sa ato, mga kalors, mas maining natay herbal kay bahala og asa na kaayo nila basta kay nag-inom ta ni. Importante maya atong lawas. Pero na matigdan ako ni mga kalors. Sige kog iihi. Balik ko, sige kog bakod mga kalors, sige kog bakod sa kuan. Mga tungang gabi eh, halos di ko katuog. Kay sige ra ko pukawan sa ilig manghi. Sugod nga nag-inom ko aning kuan. Paragis. Mao ni paragis bila-bila mao ni siya. Sugod ato, mga kalors, sugod og inom ani. Nawa ang akong sige bakod ako matungang gabi eh. Oh. Ni angay ko ani ni anga kuan. Wala ko ingon nga nagpalit og tambal, wa ko nagpa-check up. Mura niya akong giinom. Paragis. Oo, maayo na akong pag-ihi. Kuan di na ko, dili na po ko mabilar. Tuo ko makaihi, kahion lang ko kananang dayon aksyon ko bakod makamata na ko mabuntag sayo. Kay sayo man gid bakod diri, mga kalors, sa balay kay manghinlo. Sa buntag pa. Bahalag maglingkod-lingkod na, mga kalors, basta ako man naghinlo. Bahalag maglingkod maghapon sa kuan, tanaw og TV basta kay human na kagahinlo. Mo ni paragis, mga kalors. Paragis bila-bila mo ni siya. Testingan lang ninyo, mga kalors. Kining paragis bila-bila. Ay mo angay day sa inyo ha. Basta ako, ani angay ni sa ako, mga kalors, mo nang ako di ko pagawa ani kuha gyud ko ani bila-bila paragis. Mo ni aming inom ng buntag. Atong limang ka sige ha, sige kung balik-balik pang itong gabi eh.
Halos di ka kakuan, mabilar ka sa si bakod taod-taod, bago pa ka nangihi. Bakod na pod kay nangihi na pod. Pero inigihi nimo gagmay lang. Gagmay rito. Man, balik ka sa higdaanan. Kataod-taod na pod, bakod na pod ka kay kahiun ka unya ginagmay ginagmay ra ang ihi nimo. Mao nang bilar ka permanente. Di ka halos katuog. Di ko halos katuog ani. Unang pagsugod na ko aning bila-bila. Niangay, wala ko magbalik-balik panghi. Okay na akong pagpanghi, mga kalors. Usahay, mga kalors, sagulan ako ni og kuan. Sagulan ako ni og dahon sa rabana. Usahay sagulan ako ni dahon sa rabana og tanglad. Oh, ana ra. Kung walay tanglad, katong kuan, katong buli. Katong dahon sa buli, mga kalors. Mao to'y akong pagkakuanon. Ihalo buli kung dili usay kuan ako avocado, mga tulo ka klase ana. Kuan na ako mga dahon sa avocado pod. Nara na sa imo pila unsay imong ihalo, basta di mawa ang paragis, naaging paragis. Paragis bila-bila. Subukan ninyo, mga kalors, yung paragis. No? Oh, nindot kayo, mga kalors. Oh. Akong gihinloan kay kuan, mas may itong inigtak-ang nimo dito nga walay kuan, way hugaw. Mga to, mga kalors, suportahan ninyo ang akong vlog, mga kalors. Paki-follow, share. Salamat, mga kalors.